Galing tayo sa Mangrove Village, lumipat tayo dito sa Yufina. So, di ako nakapag-intro kanina, so nakadali na tayo ng marami. So, panoodin nyo na lang. Let's go! Nahulog. Hmm? Oo. Babalasubasin ko na to, Well. Halika dito, dali. Dali, bilisan mo. Babalasubasin na kita. Medium ba naman?
Bakit bang hilig mo magpatiulog?
دي بتتاكل يا
فرن ما بتستوي لأنه ما فيها دهن. طيب صلصه
<sighs>
اسمها بصار.
Hmm?
Oh.
Mm.
Yan.
Mm.
Parang king yan ah. Parang king ah.
Uy.
So,
Uy.
king? King ah, ring king king.
Lapis, lapis.
Sabi, kala ko ring king. Ring king king lang.
Ayun, lalim ah. Hindi umaangat ah. Parang king ah.
Kaya nga, kaya.
Parang king king.
Ah, lipat eh. Ring king king mare.
Barakuda.
Nasa tatlo lang yan.
Uy. Huwag ka dyan. Oh, laki to, Will.
Kaya,
Uy, ngawit ako.
hindi
<laughs> I-ready mo yung gancho ah.
pa nagpapakita.
Ay, nangawit. Paglapis to, hayaan mo na yung gancho.
Kaya nga.
Ay, lapis.
Lapis.
Oo. Lapis.
Lapis nga.
Dumidikdik sa baba.
Oo.
Hmm?
Oo. Malaki. Oo nga. Kumintab. Biglang dalawa
Dumidikdik sa baba.
Hindi ko nagagancho yun ha.
Hindi na. Foul hook pala.
Kaya pala
Ganchoin mo na, Well. Baka makatakas pa, foul hook.
Come here, come here. Come here, come here. Layo. Come here. Ay, bobo. Bobo ang puta. Open ring.
Ay.
Bobo mo. Tanga. <laughs> Wala.
Okay na, bitawan mo na yung line.
Teka lang, teka lang. Saka dito pala yung gancho. No?
Oo.
Kaya kaloping eh.
Foul hook pala eh. Ikpit ng drag ko oh. Yun, nakakadalawang lapis na tayo. Lapis gaming today.
Ayun, nakita niyo yung comedy scene mga master.
<laughs>
Ang likot eh, hindi ko maalam.
Di makatama si Manggagancho.
Wala lang practice mang gancho.
<laughs> Okay. Oh, mga ilan pa.
7 lang mga master.
Maya maya. Lapit na tayo matapos. Andun, well, kulo.
Tayo. Abot sa'yo.
Oo, nakababad ako eh.
Yun. Bato.
Hindi.
Bato na naman.
Ba't galani?
Nakabato na naman tayo mga master. Ito. <laughs> Ngawit na talaga ako. <laughs> Dito nga. <laughs> Dito. Oh.
Ingat, ingat sir.
Mukhang foul hook na naman to.
Thank you, thank you. Pinalo. Oo, sir. <laughs>
<laughs>
Ingat, ingat.
Mukhang foul hook na naman to.
Pagod na, pagod na. Pagod na yung isda, pati yung <laughs>
Sige, papaspasan na kita. Eka.
namimingwit, pagod na.
Hindi naman to bato, gumagalaw eh. <laughs> Halika na dito. Ngawit na ako. <laughs> Ngawit na mga master. Pangatlo na to. Uy, uy, huwag ka dyan sa bato. Ay, yeah.
Oo.
Yay!
Bomber ka.
<laughs> Naging lapis ka din. Naging tunay na lapis ka din.
Final bomber ko eh. Sila kumagat sa lore.
Mga 2 kilo din to. Ah.
Ah, magdadalawa.
Yes, mga master, oh. Dalawang paa. Uy. Kabila, kabila, kabila.
Sige na, sige na. Saglit, saglit.
Dadubog ko eh.
<laughs> Ay. Ay, ah. Peace Gaming. Lagay tayo sa kapitbahay. Yun na. Ay. Okay na.
Andun.
Boy Jim, magjijigging. Yes, third strike. Ayan na. Strike na.
Ano ba? Yata
Panlima. Maliit. Oh.
Malalakihan yata sila. 30 grams to eh.
Mga 15 grams doon sa ano, bag. <laughs> Hindi ko na alam paano ko hilahin. <laughs>
Malalakihan sila. Ayan eh.
Kinuha na sa tiyan. <laughs> Bigay mo yung isang maliit sa kanila kaya, Well.
Buburaot muna tayo.
Ha?
Ha?
Diyan na. Come to Papa. Ah. Kaya mabigat dahil sabay sa current. Foul hook pati.
Asan 15 grams mo? Ah.
Ay, eh, don't touch, don't touch, don't touch that, bro. You want take?
വാലെ പിടിച്ചാ.
Yeah, hold on the tail.
Val Val.
Hold to the tail. Yeah.
കവർത്തിയിലല്ല.
You what you will make biryani for this one?
Bye.
<laughs> Masala?
അയ്യോ.
Ha? Ha? Rice? Ah.
Asa yung 15 grams mo?
Nandyan sa taas. Sa pouch, sa takip. Yung sa takip, pouch. Oo. Kaya magjijig ka na eh.
Ayaw ko nilang kagatin niya sa akin.
Ay. Oh. Panlima na, master.
Okay.
Nagre-retrieve na ako. Pag tayo.
Ay, lambot.
<laughs>
Saan?
Ayan na. Nawala. Ayan na. Strike na naman. Uy, nawala na naman. Putol.
Putol.
Naputol.
Baka barakuda.
Baka barakuda yun. Bye bye, Uncle Sam. Ay, yung ano, connection. Dumigay sa connection na ano sa bato. Well.
Yun lang.
<laughs>
Gusto nila yung ano, no?
Flasher. Ay, na yan, unhook. Unhook.
Sa akin, wala talaga.
Isang huli na lang. Wala ko na-record. <laughs> Sakit na yung balikat ko.
Sana all may nag-strike pa.
Ha?
Sana all may nag-strike pa. Sana wala talaga.
Bato na naman. Yun. Uwi tayo niya. <laughs>
Oh, wala.
Sayang, agis pa ulit. Jig mo ulit.
Hindi, nandun yan.
Nakawala. Pasobra sa ata.
Foul hook. Dahan-dahan, foul hook.
Yun na yung dala natin, tapos pamigay yung kasing laki niyan dito.
Oo.
Para pamigay na natin. Sayang!
Ayang. Yun. Nakarami na mga master. So, <clears throat> ito na silang lahat.
Yun na yun ay, maliit na yun oh.
Hindi, okay na yan.
Ay, apat.
Ha?
Apat ba yan?
Di ma yan.
Di ba?
Isa pa. Okay. Mga master, tapos na. Mga naka-anim yata tayo o nakalima. Limang lapis. Si Jim eh nakadalawa. So, ito silang lahat. Ayan. Ayan o. So, ayan, mga master. Anim nga to. So, naka-anim nga. Naka-anim ako. So, uwi na tayo. Tapos na. Maraming salamat sa spot. Maraming salamat mga master. Sa susunod ulit. Ayos!